Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 2, 2025. Baka nakakalimutan na po natin ito pong si Vice President Sara Duterte kasi ang laman halos lahat ng balita lagi-lagi ay tungkol sa flood control projects anomalies. Pero wag natin kalimutan na ito pong Vice Presidente natin kumakaharap patuloy ito sa impeachment complaint bagamat nakabinbin po ito ngayon sa Korte Suprema dahil naghain lamang ng motion for reconsiderations ang House of Representatives. Pero yan ay wag na nating asahan pa na papabor para sa atin. Kaya ang intayin po natin at tayo bumibilang ngayon ng araw dyan ay ang February 6, 2026. Sa ngayon, 68 days na lamang ang inaantay po natin para muling hainan ng impeachment complaint sa Kongreso itong si Vice President Sara Duterte. At yan po ay dahil sa samot-saring alegasyon, akusasyon sa kanya, ang korupsyon. At ngayon, pag-usapan po natin ang report po ng Commission on Audit or particular, ito pong balita sa Inquirer.net na nagsasaad ng mga mistulang overprice ang mga units na binili o gamit na binili po ng OVP. Biruin ninyo mga tol, isang laptop mahigit 300,000 pesos. Yung CCTV, nasa 200,000 piso at marami pang iba. Pero nasaan ba ngayon itong si Vice President Sara Duterte? As usual, bumabiyahe na naman. Siya po ay papuntang Hague, Netherlands. Eh, nakakulong kasi yung tatay niya doon at bigo pong makuha yung interim release na inaasam-asam nila. Ayon po dito po sa Philippine Star, Vice President Sara Duterte is now in The Hague, Netherlands to visit her father, detained former President Rodrigo Duterte. O, nandun na naman po siya. Sana lamang ano, hindi po pera ng gobyerno, pera ng taong bayan ang nagagamit sa mga pagbiyahe na ito ni Sara Duterte. Pero ito po ang pinaka-esensya ng ating live streaming sa oras po na ito. Ayon po sa philstar.com, ito po yung breakdown ng Office of the Vice President sa mga gamit na binili po nila from 2023 to 2024. Basahin po natin ang kaugnay na balita, ano? From Philstar, not Inquirer.net, 200,000 pesos per CCTV and more. A look at OVP's new equipment in last 2 years.
Vice President Sara Duterte's office acquired 7 CCTV units in 2024, an average of 212,464 pesos each. Pet Malu, anong kayang uring CCTV ito? Yung mga mumurahing CCTV, katulad po ng nakakabit dito po sa bahay namin, ay meron po itong 8 channels eh. No? Ibig sabihin, 8 camera ang nakakabit po dito sa aming bahay ngayon. Ako po ay gumastos dito ng more or less 40,000. No? Kaya kung ikukumpara ito sa nabili na CCTV ng Office of the Vice President, eh galanggam lang pala itong halaga <laughs> ng CCTV ko. Pero ang sinasabi naman ng iba, merong mga CCTV na kada isang unit nagkakahalaga po ng 40 to 50,000 pesos. Ito na yung mga ginagamit ng mga barangay, for example, na nakalagay sa kalsada na kayang i-manipulate remotely, na iikot-ikot, i-zoom ng malayo yung camera. Pero 40 to 50,000 lang ang pinag-uusapang halaga. Pinakamahal na yon. Eh dito, sa OVP 212,000 pesos kada isang CCTV. Anong uri kaya ng CCTV ito? The Commission on Audit's annual report for the OVP also listed the acquisition of 13 units of laptops valued at 3.92 million pesos or roughly 301,230,000 pesos. Wow! Pangarap kong magkaroon ng laptop. Ano? Yung gusto kong gamitin dito sa studio at at the same time pwede ko din gamitin sa labas pagka mag-live streaming. Ang pinakamababang halaga noon, yung M5 ng MacBook Pro na laptop ay nasa 101 or 105,000 pesos ang minimum na pinakahalaga. Ang pinakamahal nun, yung high-end na talaga, ay nasa 270,000 pesos. No? Eh baka naman ganun po yung laptop na binili. Kaya ganito po kamahal. 301,000 pesos each para sa gamit sa opisina lamang. <laughs> Ang lupit. But the OVP told Philstar.com that the entry for the laptop was a clerical error. Ay, nagkamali lang naman pala. O sige, yun na, clerical error daw. And that the total actually pertains to 12 donated photocopiers valued at 3.82 million pesos and one desktop computer for video editing valued at 92,000 pesos. O, may paglilinaw ha. Sabi dito ha ng OVP sa Philstar, eh, clerical error lang yan.
Kasi yung 3.92 million pesos, dapat 3.82 million pesos lang. At yan po ay patungkol sa photocopier at isang desktop computer. No? Pero magkakaroon kaya ng clerical error na 3.92 tapos nakalagay sa laptop? <laughs> O sige, bahala na po kayo kung sinong paniniwalaan ninyo, ha. COA's report released Monday detailed 76.11 million in property, plant and equipment acquisition by Vice President Sara Duterte's office across 2024 and 2023, including vehicles, cameras, computer equipment, and other assets. Ngayon, yung pinaka-detalye ay ito na. Isa-isahin natin mga tol, ha, kung gaano po kalaki ang pinag-uusapan po nating halaga rito. Kay Professor Antonio Contreras po natin gamitin na post. Antonio Contreras. Kasi sa kanya ko ito nakita eh. Ito. Yan. Basahin po natin ito. Sabi dito ni Professor Antonio Contreras, posible bang overprice ang ilang biniling equipment ng OVP? Naglabas ng listahan ang OVP ng kanilang mga biniling kagamitan para 2023 at 2024 na nagkakahalaga halos ng 76 million pesos. Pag sinuri mo ang presyo versus market price ngayon sa Pilipinas, may ilang items na lumalampas ng sobra sa karaniwang presyo. Narito ang mabilis na breakdown. Pinakamalaking red flags, laptops, 301,230 pesos bawat isa. Pero katulad po nung binanggit natin kanina sa balita, may paglilinaw po dyan ang OVP in fairness sa kanila. Ngayon daw po ay clerical error at ang intended na kagamitan na kanilang pinatutungkulan doon ay hindi po laptop kung hindi photocopier at saka isang desktop. Ang market price ng laptop ay nasa 35,000 to 180,000 pesos. Pero ilagay na nga natin dito yung binanggit ko sa inyo. Yung pinaka high-end ng Apple, nasa 270,000 pesos. Overpriced by 100 to 300%. Ito, CCTV cameras, 212,030 35 pesos bawat isa. Ang market price, 5 to 30,000 pesos. Gawin na natin 50,000 pesos. 5 to 50,000 pesos. Still overpriced pa rin ng 500% to 100 to 1,000%. MacBook Air. O, eto na, MacBook Air. Ang halaga ng MacBook Air ay 120,844 bawat isa. Dito hindi ako magkakamali. Kasi ang anak ko merong MacBook Air, ang pagkakabili niya ay nasa almost 70,000 pesos. Tama itong nakalagay dito. Market price 63 to 95,000 pesos. Depende yon sa storage. Ano? Basta yung sa anak ko, nabili niya ng almost 70,000 pesos. Overprice ng 40% to 60%. Steel cabinets. Ito medyo malupit. 83,333 pesos bawat isa. Ang market price, 7 to 15,000 pesos. Mabibili mo lamang sa halagang 7 to 15,000 pero binili ng OVP sa halagang 83,000 pesos. Biometrics with facial recognition. Ang halaga ng pagkakabili ng OVP, 247,459 pesos bawat isa. Ang market price nito, 40 to 80,000 pesos. Overpriced ng 200%. Gigabit switch. Ang pagkakabili, 176,185 pesos bawat isa. Ang market price, 35 to 80,000 pesos. Overpriced ng 100% to 200%. Ikapito, bolts. 72,600 pesos bawat isa. Ang market price, 20 to 40,000 pesos. Overpriced ng 100 to 250%. Medyo mataas pero pwedeng i-justify kung premium models. Aircon unit, 74,783 pesos. Television, 63,229 pesos. Cameras, 143,522. CCTV system sets, 197,646. Ngayon mga tol, ano ang epekto nito? Ayon po kay Professor Contreras, kapag sobra ang presyo kumpara sa totoong market price, banta ng pag-aaksaya ng pondo ng bayan.
Posibleng paglabag sa Republic Act 9184 or Procurement Law. Panganib ng supplier collusion at hindi patas na bidding. Posibleng maiuwi sa notice of disallowance o investigasyon. Bottom line, batay sa kasalukuyang presyo sa merkado, may ilang items sa 2023-2024 OVP acquisitions na hindi aligned sa prinsipyo ng economy, efficiency, and value for money na hinihingi sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Transparency is not optional. Kung ginastos ang pera ng publiko, dapat malinaw ang specs, bidding documents at price justification. Sa mga binasa po natin na detalye, malinaw po na ilan sa mga kagamitan o marami rito ang overprice ang pagkakabili ng OVP na pinamumunuan po ni Vice President Sara Duterte. Pero syempre, ang pagtatanggol na gagawin po sa kanya ng mga Duterte supporter sa kasalukuyan, bakit nyo papansinin yan? E daang libo lang naman ang pinag-uusapan yan or milyon lang naman. Bakit hindi nyo pansinin yung mga bilyon-bilyon na ninanakaw ng mga balasubas sa ating gobyerno? O, doon kanila igagaslight. Kasi para sa kanila, walang irregularidad, walang ginawa si Sara Duterte mali kasi maliit lamang ang pinag-uusapan. Nung hindi pa pumuputok ang flood control project anomalies, ang mga argumento nila ay ganito, ganyan, ganoon, ganoon. To be more particular, bangag adik si Pangulong Bongbong Marcos. Nung pumutok na nga itong flood control project anomalies, nag-switch sila bigla, no? Ang gaslighting na ginagawa po nila sa harapan ng publiko, ang liit na halaga lang nung kay Sara Duterte, 612.5 million pesos lang. 125 million pesos lang kumpara sa bilyones na nawawala at ninanakaw ng mga balasubas sa ating gobyerno. Ito lang ang say natin dyan. Maliit o malaki, kapag ka nagnakaw ka, kapag ka ikaw ay lumabag sa batas, nagkaroon ng graft and corruption sa iyong pamumuno, dapat managot ka, maliit o malaki. May mga ebidensyang inihahain laban kay Sara Duterte, kaya very much interested ang maraming mga Pilipino dito. Ngayon, kung sinasabi ninyong may kinalaman din si Pangulong Bongbong Marcos sa mga flood control anomalies, sige, Tayo'y tumutok din dyan. Pero sana ang mga ebidensya ay ilatag hindi lamang sa harapan ng publiko kung hindi sa mga appropriate agency. Ano ba ang ebidensya ninyo laban kay Pangulong Bongbong Marcos? Wala, maliban sa testimonya ni Zaldy Co at ni Orly Guteza na parehas pong hindi nagpapakita sa harapan ng publiko. Para tumindig ang mga akusasyon ninyo laban kay Pangulong Bongbong Marcos, kayo na mismo bilang Duterte supporters, hikayatin ninyo na lumabas ang mga testigo na ito at iakusa nila with evidence ang mga sinasabi nila kay Pangulo, partikular sa korte o sa ombudsman muna. No? O kaya, kalapin ninyo ang mga ebidensya at gamitin ninyo iyan para maghain kayo ng impeachment complaint kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi dapat alam nyo naman na hindi pwedeng sampahan ng kaso si Pangulo hanggat ito ay nakaupo sa pwesto bilang Pangulo ng Pilipinas. Tawagin nyo si Orly Guteza, pauwiin ninyo si Zaldy Co, at sa pamamagitan ng kanilang mga testimonya at mga sinasabi nyong ebidensya, I challenge you, hainan ninyo ng impeachment si Pangulong Bongbong Marcos. Impeachment complaint, hainan ninyo sa House of Representatives. Kasi kami, marami sa amin ang muli susuporta sa paghahain ng impeachment complaint kay Sara Duterte sa February 6, 2026. At kaakibat ng mga reklamo na yan kay Sara Duterte ay ang mga ebidensya na lagi ninyong napapakinggan sa introduction ng ating live streaming. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga tol. Hanggang dito na lamang. Magkita-kita po tayo sa ibang pagkakataon. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol. Shout out po sa inyong lahat.